What's up mga kainsan? Ah, mga kainsan, good morning po. Yan, kumusta na po kayo? Ako, tayo lahat mga kainsan. Ay, naay na naman. Toy. Yan, papitas po tayo ng sitaw kay Utoy. At uh, magpapatubig po muna tayo sa Ilaya. Ng... Hindi mo titingnan yung kabuti mo, Utoy. Ang lakas po ng kulog at kidlat. Tagkabuti po. Yan, si Utoy po ang namimitas. Ako muna, Utoy, pa Ilaya. Ano muna ako ng tubigan. Ang dami, dami pa ano. Aring hurungan ari ano. Yan ang marami, Utoy. Yan mo. Yan po. Ah, si Miko. Toy. Dumagsa ang bunga no. Hmm. Ito pati ano. Hmm, yan.
Babaw.
Pati ibabaw.
Bye.
Tamo, ito'y nahuyok kayo. Papakita ko po sa inyo ang tamo, ito'y ang tuktok. Yan. Mahal na pati uli ang sitaw, utoy. Ay, papatid ay oh. Yan. Puro bulaklak po yan. Mm.
Hindi maganda.
Yan. Oh, thirty-eight na ngayon ang kilo. Gumanda-ganda ng kaunti. Yan, si Miko po. Yan. Toy.
Pitas, pitas.
Pipitas po muna. Babalik na lang ako, Utoy, diyan.
Oo.
Babalikan ko na lang po si Utoy. Si Sinda is Binadin, may trabaho ba sila?
Wala yata.
Ay, nandiyan yung tricycle ah. Ang baka na diyan ano. Ah, mga kaisan, pailaya po muna tayo. Tao to eh. Magpapatubig naman. Ari po yung tinatawag kong ilaya lagi sa inyo mga kainsan yun. Yung kinabunso. Kay Kambal po, nasapaw na. May nalabas na pong paisa-isa eh. Ito ang magandang spot. Oh, kanino po ito? Yan, anong ano po ay. Kitang-kitang Mount Banahaw. Tapos ay tanaw mo din ay berdeng-berde. Doon naman po tayo. Yung pugwang na iyon. Ara naman po ay kay Tio Lito. Nari ate kasama nung kay mga agri. Ay, kay Kuya Edmer pala ito. Kasama. Oh, tara na, tara na. Oh. Dali na, dali na. Tara na. May maagap na bumisita oh. May kabutin ay oh. Baka rin kay Tiyo. Oh, yan. Iniwanan. Kaya po iniwanan ay ano. Kung kanino na, kung sino may gusto, gawa ng arepoy daan ay. Kung sino pong may gusto ay di kumuha.
Ganun din po ang gawa namin. Habat may mga hinog na nangka. Lalagay mo po sa ganarindaan. O kay gulay, kamatis, sitaw. Lalagay mo sa ganari. Daan po ito ay ng mga magbubukid. Yun po ay basta't nakaharang sa gantong daan, sa iyo na po yun. Oo, yun po ay iyo na. Di dalhin mo kung dadalhin mo. Kahapon po ay pagkalakas-lakas mga kainsan ng ulan. Ayan, nagpatubig po tayo. Yan, sabay ganda po ng palay natin. Oh. Agara, ursang ursa, ayan oh. Yan, malaki na po ang tubig oh. Malaki na po ang tubig. Ah, pala nasapaw na ang kahangga oh. Hmm. Paabunuhan ko na po ulit eh. Baka po bukas. Gara. Gara ng palay natin mga kainsan. Mahigit malaki ang ating tubig oh. Malaki ang narating. Ay sapaw na rin kahangga ko. Hmm. Sapaw na. Pagkagara ng palay. Oh. Aba. Yan ang gara. May butas. Ang kaya ang butas noon. Ay, ari. Ay mga kainsan ang butas oh. Sayang pa rin. Mga kaisan, galing na tayo sa taas. Di na tayo, nasa labak na po ang tubig. Atin pong inaariya. Hanggang sa magkatubig po lahat. Ari pong taas. May tubig na rin oh. Ang laki na. Yan. Ari-ariya lang po. Yan, nain na ang tubig. Hmm. Mag-aalas diyes na, ang tagal din natin ay. Pag nadinin na po ang tubig, aariyahin natin pa parto. Nain na oh. Titingnan ko muna din. Nadinin na eh. Pag nadinin na, madali na, lalabak na po lahat.
Naay na pala. Mm, yan. Yo. Naay na. Papagayo na po yan. Yan, may tubig na po. Oh. Sa Luisio na. Ari ang labak ang wala pa. Kaya atin pong inaanong maigi. Oh. Mamaya po yun ay may tubig na. Kumati po gawa ng nagpalagay po tayo ng abono nung minsan. Ah. Yan, meron na rin po ari. Oh. Yun ang kakaunti pa, yung palabak. Ari, meron na. Tsaka ari. Ari na lang pong kalabakan ng wala. Ari, may solusyon na. Ari, baka po mamaya hanggang mamayang hapon natin na. Yan mga kaisan, kami po ay nagniniyog. Ay si Miko po muna ay ihahatid ko sa ano? Sa sa ilog po at uh, maghahakot po ng ano, maghahakot ng mga buhangin po kapag papatuloy po ari. Nakakaunin pala kita doon mamaya ng eleven thirty. Para hindi ka maglalakad. Mamaya maghahakot. Ah, iaagno lang natin si Utoy at uh, maninimot naman po tayo. Tapos ay pag wala pong naghakot ng niyog, ako na po ang hahakot. Ay, hindi ko pa, hindi pala tinakuha isang mura, meron doon na. Yan, Utoy. Ay, hindi ka pala maiinip. Marami pa naglalaba. Utoy. Ah, may sako pa pala tayo din eh, Utoy ah. Ah, butas ba? Kaya mga kaisan, iaagno ko muna si Utoy din eh. Kahit mamaya pag mabigat, tulong na tayo Utoy pagbubuhat. Utoy oh. Ah, dami sako pala. Basa. Ah, ba't di naanod pala yung ating ano? Bumaha nga pala kahapon ng kaunti.
May nadadala, madaming laman.
Siya nga. Ah, mga kaisan, bago po kayo pumunta sa amin, pwede ko po kayong maligo dito oh. Dadaanan po nyo itong ilog na ito. Ayan. Culvert. Diyan nag-i-slide yung mga bata oh. Nag-i-slide po sila dyan. Tapos dyan ang bagsak nila oh. Nag-i-slide. Mamaya na babalik ko to eh. Maninimot po muna tayo. Maninimot ng niyog.
Yan, dito po kami giniyog sa kalapit ng bahay. Tapos po ay lipat ay sa tamlong. Yan, sinakambal na po ang ano din eh. Ang napaapunti. At tayo po ay nagbisita pa ng tubigan, tinanghali na. O, ito, nasa na ba? Hanggang din sa kalahati.
Ha?
Yung kabila ba? Hindi pa.
Yari na.
Ha?
Balik kabila.
Doon.
Hindi pa. Hindi pa lang ah. Napaghakot ka na ba?
Mamaya pa. Inagna ko lang si Utoy. Namuti mo ko, nagpaputi muna akong sitaw. Yung tira kahapon ba?
Oo.
Ang maganda pala ang buntunan. Napantay ano.
Oo nga. Hindi pa tinagulungan ng iba.
Hindi gumulong.
Di ilan.
Ano kayang magandang design yan? May mga pwedeng i-design yan eh. Nakaka-search nga ako. Bunot.
Na.
Pan-design ba?
Ito.
May paggagamitan ito eh. Yun nga palang sasadyain pa po namin. Gilingan ng ano.
Bunot.
Bunot. Oo, maganda rin yung pampataba sa halaman. Yung mahal nung nagtanong ako. Nasa eighty eh.
Mm.
Puh, mahal masyado. Pero makakapal naman ang bak- pagkabakal niya. O tayo, yan. Si Bumboy po at si Bombay.
Di na. Dito na.
Ah, namumunga na po itong utoy. Napasiti na rin pala.
Meron na rin.
Oo. Ito'y tinanim ko ako grade six.
Ang tagal na no.
Ilang taon ba ang grade six?
Yang dose wari ko.
Mga dose.
Tres, ganun ako.
twelve.
Ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan.
Aray na po aray. Mamaya po uli. Kakaunin ko na po muna yung aking ano. Naghahakot po muna tayo ng buhangin. At mag-aalas dose na susunduin ko naman po si Utoy. Yan, si Bombay po ang nagtatapos. Toy! Yan, nakaprepare na rin po ang mga panggatong. Sinakambal po nangunguha niyan. Yan, panggatong po. Tapos ay kabang uyo. Aray po, kabang uyo. Tayo po muna ibibiyahe ng isa. Yan, panggatong po yan. Kakaon po muna.
Ah, inaay pala ang mga niyog. Nagkalat pa din eh. Toy, may mga niyog pa din eh, Toy, oh. Eh, kakain naman po ng tanghali, mga kaisan. Kakaunin ko lang si Utoy. Siyete po ang kilo ngayon, wari ko mga kaisan. Siyete ang kilo ng niyog. Kaya po marami nagniniyog ngayon. Gawa nung nakaraang buwan po ay five fifty ay ang kilo. Ngayon po ay siyete pesos ang isang kilo. Magkano ang kilo sa inyo mga kaisan ng niyog? Kuya Bambi. Ah, Pids. Pids be, abuno. Abuno oh. Sa palay. Ay, ko, Miko. Toy. Palabang ka, no? Kakain mo na. Hahakutin ko na rin, Toy. Pwede rin. Yan ba, adalhan na ito eh. Ay, abot mo din eh. Din ito eh. Ah, di ba? Hindi ka maiinip, ano? Puntahin mo yung mga naglalaba. Ha? Oo ah. Ha? <laughs> Malayo pa. Sa'yo pinakailang tide ka na po. Ano to eh? Mama!
Ha?
Ano? Doon. Sa linang.
Sa ah, dali mo doon.
Nagpuputik ay.
Sa
Nagpuputik po.
wala na
Parang tubog ng kalabaw bagay maulan.
<laughs> Ay, may may kalabaw, patubigan na.
Klaseng ikay magluluto po ng tanghalian ah.
Ay, oo, ay, walang ulam na eh.
Ay ayos po yan.
Ano, dalawang laki may, dalawa di itlog, tig isang luto.
Ay oo. Ayos.
Mga ngayong tanghali, mamaya.
Lagi ko ay po ah, maganda rin po ah. Nakain ko pa ba nun?
Oo, wala naman lagi pwede sa amin dito.
Ah.
Wala, masarap nga yun, alam ko na itlog.
Opo ah, yeah. Meron marami pong pananim sa bahay.
Sa pinakita siya, yun ay natusok lang ay.
Tutusok lang po. Yeah. Yung pati nakakagandang lalaki lalo.
Yari. Iyon.
Siya nga po, yun na.
Yan ang hirap sa aking tao na nila.
Ay, oo nga po. Eh, ba't di na po ang ano ninyo?
Wala. Lumiit na, lalo ko, lumiit, lumiit. Kaya ganyan.
Ah, maliit na.
Pangpang na.
Ah, o, dyan na lang sa ano.
Pag nag, nagharutan ng mga estudyante, ay,
Ay, lalagyan mo po ng bakod di kabila. Mahirap eh pag yan ay December, maulan na.
oo, madulas. Kaya ko di na nadaan at may bato na, pag may sina,
Ay, oh, ay ingat lang po at baka may wire.
may karutan ka, ay,
Sige po.
Ah, ito ba tatabi?
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan,
Meron na po ulit kaming dagdag. Oh. Lawak na. Hanggang hapon po ay matira po ito. Hanggang mamayang hapon. Target ko ay apat na araw po kami dito ay hanggang doon. Tapos lipat kami sa kabila, dalawang araw. Mm. Yung pong ating mga mangangarga, nagkakarga po sa iba. Mamaya po, kakarga naman po tayo ng niyog. Yan, makaaga, mga kainsan. Yan, ito po, hahakutin natin. Ito, hahakutin ko na rin mamaya. Baka la, kumitibin. Si Kuya Erwin po ang nagtapas ito. Hmm. Yari na po. Pasok naman po yung tricycle dito. Daming uyo. Oh. Nakakahinayang naman itong hindi kuhanin. <clears throat> Ah, ah. Bago matapos ay hmm. Para tayong patubiling. Part pa rin eh. Ari, di ba mga kaisan eh, pinahingi natin yung mga baboy, pinaiwi natin. Ari po'y buntis na naman. Nadali po kahapon. Yan. Parin Tuntun po. Baboy ni Parin Tuntun. Sumpit po. Ayan, alangan po, niyog. Masarap ng bukayo. Utoy, bukod mo nga ang alangan. Minsan po yung nakakakawit ng alangan eh. Yan, utoy, hinakot namin. Hmm. Ayos na, no?
Ang ganda na, pantay na.
Tayo, tay.
Napalangan.
Gusto mo alangan? Dadaling ko rin pa uwi.
Ah, mga kaisan, ihahatid ko lang din eh. Aray. At uh, may bisita po tayo, si Ate Wena po. From Sampaloc, Quezon po ata siya. Galing pong Manila. Eh, makikipag ano lang po, makikipagkitang madali. Pupuntahan lang natin madali mga kainsan. Yan, laking yan, laking tulong na rin ano ari, motor na ari mga kainsan. Parot pa rin ni ari. Oo, oh, mamaya may pauwi na naman. Yeah. Toy. Oh. <laughs> Nalaglag pa oh, Toy. Nalaglag pa eh. Tatay, salamat ah. Nalaglag pa yung ating buko. Ah, mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Mamaya po uli. Hahakot naman po tayo ng niyog. Maya maya.